So guys, welcome to my YouTube channel. So, itong video na to ngayon is, um, itong video clip na mapapanood nyo ay mga video to nung biyahe kami papunta dito sa probinsya. Kasi yung lahat yung mga video ko na kinuha is hindi na ako nakapag salit, mas nagsalita masyado kasi sa biyahe kami. Then sa barko maingay din, kaya um hindi na ako nakapag-intro or what. So sana guys ma-enjoy nyo.
Oo. Makatabok lang ta mga kahit mga gabi. Oo. Ah, mga umaga nandun na tayo.
Ah, Kabalan boys.
Mga kabalan!
On the way.
Eh! <laughs>
Sakpa mang
Ba?
Then, puro jejit na
Yabang ng gupit ni pare, oh. Pre!
Pare rin boy.
Wala kang ano, bloated ka. <laughs>
High paid yan.
So, hi guys, dito na kami sa Batangas Port. Alas alauna ng hapon. Oh my God. Init. Ayaw na umandar ang sasakyan. Ilang beses na kami na stranded. So, mag-aantay na lang kami ng sasakyan namin na barko. So, mamaya na lang ulit.
Hello, what's up mga kamamshi? So, ayan.
Mom?
Mga kamamshis. Yan mag so, andito si Mami Mars.
Hi, ma'am.
So, welcome sa YouTube channel, channel ni Mami Mars.
Ah, may kumakain.
So, nandito kami ngayon sa Batangas Port kasi uwi kami ng Capiz. Yan. Hi! Yan, ang, ang nag-iisang anak ni Mami Mars.
Ate, ate si Jello.
So,
Ate.
Wala na yung ice cream mo.
papakilala ko. Ako si Rohana, ang magandang pamangkin ni Mami Mars.
Hmm.
Andito kami ngayon sa ay, dito kami ngayon sa Batangas Port.
Ayan.
Nag-aantay kasi ang sakay namin ng barko is eight p m pa. Ang tagal, di ba? So maghihintay kami dito hanggang alas otso ng gabi. <laughs> Imagine, anong oras pa lang. <laughs> Yan, so ayan, si
One pa lang.
Ate si Jello.
Lola. Mami Mars. I hold mo.
Hanapin doon.
Ang daming sumpa oh. Mga kamag-anak ko lumabas na. Na-excite yata sila eh. Kaya nagsilabasan. Maris. Ano yan? Ano kinakain mo?
Ice cream. Ice cream.
Ice cream.
May chocolate na eh.
Tunaw na yung ice cream. Alas otso pa tayo makakasakay.
Ang kuya naming Chubby. <laughs> Si Kuya Chubby. <laughs> Si Poling po, si Feeling Pogi.
Diyan nagbablog.
<laughs>
Diyan kami kumuha.
Pogi yan, wag kayo mga kaigan. So, ayan ang init dito. Ang hot ko daw kasi. Kaya I D, pawis na pawis na.
Hot niya.
Ang heart, ang, ang hot niya.
Ako lang maputi dito eh.
Ang kapal ng mukha mo, maputi din ako.
Ayan o, may maputi oh.
<laughs> So, siya, sabi niya siya lang daw yung maputi. Ang kapal ah, in fairness.
In, in, yung sakay na kami. Sasakay na kami.
Meron akong shirt.
Sakay. Ha?
Ito oh. Tayo. Ah, shirt.
Oh, selfie na.
Ah, video yan eh.
<laughs>
At ngayon, nandyan ka na, di magkahiwalay.
Yan, nandito na kami sa Roxas Port Mindoro. Walang pasahero. Nag-aantay kami ng barge na masasakyan. Yan.
Laglag!
Alas dose pa ng madaling araw yung sakay namin.
Hala!
Nahulog na yung mais. Wala, sayang.
Tapon mo na, wala na, madumi na yan.
So, antay-antay.
Ano mo kaya?
Antay-antay din pag may time.
Mag-vlog ka na ta.
Ayan na. <laughs>
Kinukuha ng...
Ah, andar no?
Para-paraan lang.
Oo. Gana yung pan eh.
<laughs>
Pwede ka din.
Pwede na sasakyan dun eh.
Bakit?
Ang hangin ng teras natin. <laughs> Ah, ganda ng teras namin, oh. Grabe, lakas ng ulan.
Iikot pa. Gusto mo kumain? Mm. Kain. Ikaw, Miles, kain ka na rin?
Dalawa yung akin.
Ah, kain ka. Ariyo? Mm. Alimango.
Mukhang.
Gusto mo to? Banana Q?
Kung kwabi na.
Ay, ayaw nyo kumain. Kain. Kain, kain.
Bili ako dito.
Mo crabs.
Ayaw.
Ito, mamaya ka na bumili. Ito, crab. Yan.
Mister Crab.
Yee, crab. Crab, chop, chop.
Kuting namin yung siya niya sa paning.
Ano? Bukas.
Kain tayo.
<laughs> Nakakita. Ano yan, sausawan? Gutom-gutom ka again. Gusto mo alimango?
Ano
Alimango. Ito, ano ito?
Pagtawag ni Bibay nga, tupak mo sa piyalay.
Yung cellphone na. Yung cellphone. Ano
Wala guro Bibay. May mga kung kasaw sa
Ano yung ano?
Mapo
Ito.
Ubi ka. Ano kay?
Bagay sa sawa. Manghang to eh. Manghang to! Hmm.
Ah, kahang. Oo. Si Gabriel wala talaga ako makamisa. Si Gabriel wala na ako matagal na anak yun.
Yung sigab.
Papay, papay, aga. Ang kabito ito, ito mamaya.
Ito oh.
Ay, aligi gali. Aligi. Mari ka naging mo.
Ayaw nga din. Gusto ko lang taba.
Pinano ko lang kay. Ati ako ko, itong napatay nga ng doon sa kulo.
Wow.
Sa taba.
Kanya sila ako.
Mm. Dugo to.
Ano tao na ako.
Miles, hindi ka magkaon? Nagkaon lagi na? Nagkaon? Nagkaon ka?
Hindi mo magagaling, ginom ko energy.
Tapos kumakaw ko tuya.
Ano sa bulin? Sandril! Ano naman ko?
Nang, kaon nang, naga.
Ano rin, no?
<laughs> Naga.
Hindi na mama mo dara.
Lamat na. <laughs> Tambok eh.
Bago na tayo!
Tambok ng bango. Kaya ano pang no, nabuta to.
Eh, bago na sa dalan eh.
Sino ko nila yung nagagigay?
Eh,
So, sana guys na-enjoy yung video na to. Kung hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and then pakipindot na rin po ng notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video, and then i-update ko po kayo sa mga araw pa araw ko dito sa probinsya. So, see you guys on next video. Bye!